Winners.
Ayun.
Hi everyone, this is Runner Rocky enjoy to feature Brent Valdez.
Hello po, magandang ah, gabi sa inyong lahat na nanonood kay Rock.
Ayun. Ayan. Ayun, nabalitaan namin na nagte-taping na raw kayo ng Widow's War ba?
Congratulations po. Asan na yung iba nating winners? How many do we have here? one, two,
Mhm.
Starting na.
three, four, five, six, seven, eight, nine.
So how is it? Kasi first time yata magkasama nila Carla, ni Bea, at ni Jean Garcia.
May isa pa pong kulang?
Oho, oho.
<laughs> Tama ba?
Ah, kailangan niyo po siyang abangan because uh, dekalidad po itong ah, ipapalabas natin sa G M
Hmm.
Our last winner.
A Network.
Oo.
At ah, ang role ko po na gagampanan, ako po ay isang investigator.
Papakilala po muna sila.
So abangan niyo po, marami pong naglalagablab.
Wow. So hindi ka kontrabida dito? <chuckles> Hindi ka kontrabida ngayon?
Oo. Hindi kontrabida.
Ayan.
From Manila, Manila.
Maraming naglalagablab na mga eksena na dapat niyo abangan, mga kapuso.
John Go Adventures.
Eto bang Widow's War, ah, parang trilogy ba siya ng
Michael Lance from Pila.
Yes!
Widow's Web tsaka ng Royal Blood?
Oh, nakilala mo yung last.
Uh, to be honest, hindi ko alam kung
<laughs> Ayan. So, photo
Oo.
trilogy ba siya, but thank you for bringing this up.
op na lang po to claim, uh,
Mm.
Itatanong ko sa production team
Ayan.
for your prizes.
kung ito ba ang trilogy, but good, good question ah.
Mm.
Oh, I think so, maybe.
Kasi parang ano, eh, 'di ba, Widow's Web, ah, Royal Blood.
Oh, Widow's Web, and then what's the other one again? Royal Blood, yeah, it, it's nine.
Kaya iniisip namin kung magko-crossover ba yung mga character before kasi sa Royal Blood tsaka sa Widow's War nag-crossover si
Yeah.
One more.
Ashley. So
Tingnan natin, abangan niyo yan, mga kapuso.
And ayun na lang siguro, so how's it working with Bea and Carla?
Okay. Thank you. Thank you so much.
Congratulations.
Ah, si Bea, she's very professional.
Kontakin na lang namin kayo ah, or may mag-assist na lang.
Uh, I worked with her sa mga iba pang projects. And then the way she does uh, her acting, alam mo na kapag pumasok ka sa scene,
Thank you, thank you. And congrats sa ating winners.
Yes.
siya na yon, yung character na yon. She's very professional, hands down. To Bea Alonzo.
Wow. How about si Miss Carla na galing ng
And
Si Miss Carla, she's
pagkokontrabida?
um, to formally close our program for tonight,
very jolly and very professional as well.
Oo.
uh, may hinanda pong same day edit ang Honor Philippines to commemorate um, our first ever
And uh, magaan siyang katrabaho. Yun yung, yun yung uh, natutuwa ako about her. And yun, Miss Jean Garcia also, I work with her.
Ayan si Miss Jean Garcia, my favorite din na kontrabida.
Ayan, abangan niyo, siya po ang kontrabida.
Ay wow, inaabangan ko talaga yung kontrabida
Ayan.
Hello po.
niya, eh.
May,
Right, right.
<chuckles> Si Madam
may load ba kayo?
Kaya mga kapuso, abangan niyo po ang Widow's War.
Claudia 'no.
Yes po.
Malapit na malapit na po yan sa G M A na.
Enjoy the same day edit of our Honor X nine B Volume two
Thank you, Brent, and great to see you.
Thank you, thank you.
Bagsakan event.
Congrats sa mga bagong show tomorrow.
Maraming salamat and good night po!
Maraming salamat. Night, night.